Kaning kanta no, gidedicate nako ni sa imuha, langga. Daghan man tag pagsulay sa kinabuhi, pan ang tanan masulbad ra. Laban lang. This song is Laban Lang. This is my Composer:Raymond Añosa song for you, langga.
Aking minamahal, sinubok man tayo ng panahon, pero laban lang, bangon ng pagsubok lamang yan, balang araw magbabago din yan. Sikap lang, manalig sa Kanya lamang, hangga't may simula, may hangganan. O aking minamahal, sinubok man tayo ng panahon, pero laban lang, bangon lang, pagsubok lamang yan, balang araw magbabago din yan. Sikap lang, manalig sa Kanya lamang, hangga't may simula, may hangganan, may hangganan.